Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Ang dalawang matatandang ito ay membro ng Lost Soul at ang lahat ng mga nasa paligid ay mga alagad ng mga ito. Linlang din lamang ang mga nakikita nilang mga kabahayan at mga tao doon. Dahil ang totoo, mga kampo nila ang lahat ng mga ito at kanina pa sila inaabangan ng grupo ng mga ito. Agad na nagbago na ang anyo ng lahat ng mga taong nasa lugar na iyon. Mayroong nagiging parang mga taong paniki. May mga nagiging malalaking uwak, turo at mga malalaking aso. Lahat ng mga iyon papunta na sa kanilang kinaroroonan. Sa takot nitong si General Mata, napatulala ito ng ilang mga segundo. Pati pa nga sina Upong at itong si Corporal Roman at ang matandang aswang na si Lolo Usting kinikilabutan na dahil sa kanilang nakikita. Bukod sa napakabangis ng mga hitsura ng mga nilalang, napakarami pa ngayon ang kanilang bilang. Nabibiyak na din ang mga lupa sa kanilang paligid. Ngunit dahil sa ginawa kanina na mga usal nitong si Bituin, nagagawa nitong maharangan ang orasyon ng kanilang mga kalaban. Hindi umabot ang mga biyak na iyon doon sa kanilang kinaroroonan. Nasa labas na din ng mga sasakyan sina Bituin at Gabi. Hawak na ng dalawang mga batang babaylan ang kanilang mga libreta at nagsimulang mag-uusal na ang mga ito ng mga orasyon. Kinakabahan man ang dalawang mga batang babae, ngunit malaki ang tiwala ng mga ito doon sa grupo nila ni Butchok.
Samantalang sina BONO, Utoy at itong si Lolo Usting, nakapatong na ang dalawa doon sa bubong ng mga sasakyan. Tumakbo na din itong si Corporal Roman para samahan itong si Kimba na sa mga pagkakataon na iyon agad na nagtago doon sa likurang bahagi ng batuhan. Inaasinta na ng dalawa ang mga papalapit na mga nilalang. Mas pinili na asintahin nitong si Roman ang mga nilalang na lamang lupa dahil kaya niya iyon na patumbahin agad gamit lamang ang kanyang baril. Hindi kasi magsisilbi ang kanyang mga bala doon sa mga nilalang na lumilipad na anyong paniking tao. Walang mga pabaon na usal ang kanyang mga bala. Kaya ang gumawa ng mga pagbira sa mga nilalang na iyon ay itong si Kimba gamit ang kanyang rifle. Agad niyang inaasinta ang mga nilalang na iyon. Bukod sa galing sa paghawak ng baril nitong si Kimba, malalakas din ang mga pabaon na usal doon sa kanyang mga bala. Kaya bawat tamaan ng mga nilalang na nakalutang doon sa ere, agad nababagsak ang mga ito at bumulusok doon sa lupa. Agaran din na bawian ang mga ito ng buhay paglagapak doon sa lupa. Samantalang ang batang si BOTYOK, agad na inihanda na nito ang mga pintuan na portal. Mabilis kasing pumain lang sa ere ang kanyang nakakalaban na matandang albularyong dyablo. Habang papalayo ito sa kanya, hinayaan lamang ito ni BOTYOK. Mas magiging hindi muna siya lumayo sa kanyang mga kasamahan. Napatay naman niya agad ang isa sa mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyang nakakalapit ang mga ito sa kanila. Umaatikabong bakbakan agad ang mga nangyayari. Dahil ang tatlo na sina Lolo Usting, Utoy at BONO, agad na nagpunta ang mga ito doon sa unahan at tumulong na kay Nonoy at BOTYOK sa pakikipaglaban doon sa mga nakakalapit ng mga nilalang. Sa mga pagkakataon na iyon, agad nang ginamit nitong si Nonoy ang kanyang mga karunungan sa mga dimensyon. Kailangan niyang pabagsakin agad ang mga nilalang na iyan. Ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito dahil ramdam nilang umaaligid lamang ang natitirang limang membro ng Lost Soul at naghanap lamang ng magandang pagkakataon para makaatake sa kanila. Agad na tumimbuwang ang mga nilalang na maabot ng dalawang mga paslit na sina Utoy at BONO. Samantalang umaalalay din itong si Lolo Usting sa dalawang mga paslit. Agad na nagpakawala na din itong si BOTYOK ng mga pag-atake gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang mayroong dalawang kamay ang biglang lumabas galing sa ilalim ng lupa. Sinubukan nitong inabot agad ang mga paa ng batang sundalo at makalipas pa ang ilang mga segundo, ang dalawang kamay na nagsilabasan kanina nagiging marami na ang mga ito at humahaba pa na umabot na sa puntong kamuntikan ng maabot ang mga bata. Kaya gumawa na ng malalakas na usal itong si BOTYOK. Pagkatapos, agad na nagpakawala ito ng isang suntok sa lupa na kinaroroonan ng mga kamay na iyon. Agad na sumabog ang buong paligid at nawasak ang mga kamay na galing sa ilalim ng lupa. Ang nagpalabas ng mga kamay na iyon na kasamahan doon sa grupong Lost Soul, agad na lumabas din ito dahil pati siya sapul sa ginawa ng batang sundalo. Nangangarag ngayon ang kanyang katawan at nakakaramdam ng kakaibang pagkahilo. Nang makita iyon ng batang sundalo, agad na ginamit na nito ang mga pintuan na portal. Ayaw nang pakawalan pa iyon nitong si BOTYOK. Delikado kasi ang kakayahan ng albularyong ito na kayang magpakawala ng mga bagay galing sa ilalim ng lupa. At bukod pa nito, kaya din itong magtago at dumaan sa ilalim ng lupa. Bago pa makabawi ng wisyo, ang albularyong iyon nakakalapit na sa kanya itong si BOTYOK padaan sa pintuan na portal. Agad na sinagpang iyon ng bata. Ngunit hindi din ganon kadaling mapatay ang matandang ito. Ang mga baging sa paligid agad na iniharang niya iyon sa mga pag-atake ng batang sundalo. Galing pa rin sa ilalim ng lupa ang mga baging na ito at nagagamit na naman niya ito ngayon bilang sandata at pananggalang. Ngunit padaan pa rin ng pintuan na portal, biglang nawala itong si BOTYOK sa likuran ng kalaban. At pagkatapos agad na sumulpot ito sa harapan at gamit pa rin ang dalawang matatalas na mga garab, agad na nagpakawala ng mga paghampas ang bata. Ganon pa rin ang ginawa ng albularyo. Ngarag pa kasi ang kanyang katawan at bumabawi pa ito ngayon ng lakas. Kaya ginamit niya muna ang mga baging para protektahan ang kanyang sarili. Ngunit ang ginawang iyon ni BOTYOK ay isang linlang lamang. Ang BOTYOK na nasa harapan ng matandang albularyo ay isang huwad na katawan lamang at ang tunay na batang sundalo ay nandoon pa rin sa likuran ng albularyo. At pagkatapos walang pag-alinlangan na agad na nagpakawala ito ng mga pag-atake gamit ang matatalas nitong mga armas. Wika pa nitong si BOTYOK nang maitarak na niya ang kanyang dalawang mga armas sa likod ng matanda.
Ngarag pa ang katawan mo, matanda. Nanghihina pa ang kakayahan mo sa pakiramdam. Kaya hindi mo namalayan ang aking ginawang linlang. Mamatay ka na at pagdusahan ninyo ang inyong mga kasalanan doon sa impyerno. Napangasab na lamang ang matandang albularyo dahil sa naramdamang kakaibang sakit sa pagbaon ng mga garab nitong si Botyok sa kanyang katawan. Agad din na bumulwak ang mga dugo galing sa kanyang bibig. Nagulat ang matanda at namamangha. Hindi niya inaasahan na magagawa ito ng bata na hindi man lamang niya napansin at naramdaman, hanggang sa tuluyan ng bumagsak ang matanda sa lupa at namatay. Agad na kumilos itong si Botyok padaan sa kanyang mga pintuan na portal at palayo doon sa mga nilalang dahil dinaluhong na siya ng napakaraming mga nilalang. Ang ibang membro ng Lost Soul, lalo na ang namumuno sa mga ito, napamura na lamang sa kanilang nasaksihan. Ngayon nila napatunayan na hindi mga ordinaryo ang kakayahan ng mga batang ito. Kaya agad na inaabisuhan nito ang mga kasamahan na mas nakakabuting unahin nilang pag-isipan ng paraan ang pagkuha doon sa mga kayamanan kaysa pabagsakin ang mga batang ito. Sa kanilang nakikita kasi, mukhang mauubos lamang sila ng mga batang ito at malabong makuha pa nila ang kanilang tunay na pakay. Mabilis na umibis ang natitirang apat na membro ng Lost Soul papunta doon sa mga sasakyan para makahanap ng paraan ang mga ito para makuha na nila ng tuluyan ang mga kayamanan na dala nila ni General Mata. Ngunit ang kanilang pag-ibis ay parang singbilis ng hangin na kung wala kang mga kakayahan, hindi mo iyon mapapansin agad. Tulad nila ni General Mata at Upong, kahit na aswang pa itong si Upong, hindi pa niya nakita ang mga ganong galaw ng mga albularyo. Ngunit napansin ito ng batang si Bono dahil nandoon ang mga ito doon sa bandang kanang bahagi ng mga sasakyan. Kaya ramdam ng bata ang presensya ng mga ito na bigla na lamang na humagibis na sumabay sa hangin. Nasa kabilang bahagi kasi sina Botyok at Nonoy. Kaya kung mapansin man nila ang mga ginagawa ng mga ito, hindi madaling makakabalik ang dalawa doon sa kanilang mga sasakyan dahil napapalibutan na ang dalawang mga batang sundalo ng napakaraming mga nilalang. Kaya agad na wika ng batang paslit sa kanyang mga kasama.
Lolo Usting, Utoy, mukhang may mga papalapit doon sa ating mga sasakyan na mga nilalang. Napakabilis nila at natitiyak kong kakaiba ang kanilang tanga na lakas. Agad na kinutuban itong si Lolo Usting, kaya sagot nito sa bata. Tara na, Bono, Utoy. Kung naramdaman mo ang mga ito, Bono, maaaring ang mga membro na iyon ng Lost Soul. Dahil hindi ko naramdaman ang mga ito, maaaring may gamit na mga usal ang mga ito para maitago ang kanilang presensya. Kaya mabilis nang tumakbo ang tatlo pabalik doon sa kanilang mga sasakyan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita ni Bituin at Gabi ang mga ito. Wika nitong si Bituin kay Gabi. Gabi, papalapit na sa atin ang apat na membro ng Lost Soul. Humanda ka na. Ngunit kakatapos lamang ng pagkasabing iyon ng batang babaylan, agad nang nakakalapit na ang mga ito sa kanila na walang kahirap-hirap. Nalulusutan agad ng mga ito ang kanyang ginawang harang. Ganon kalakas ang pinagsamang presensya ng apat na mga albularyong dyablo. Hindi makapaniwala itong si Bituin na ganon na lamang kadali na nakakalapit ang mga ito sa kanila. Mali ang iniisip ni Bituin na kaya ng kanyang mga ginagawang usal na harangin ang sinuman na lalapit sa kanilang kinaroroonan ng mga kampo ng kadiliman. Agad na sinakal itong si Bituin ng isang matandang albularyo, sabay sa pagwika ng, Hmm, batang babaylan, hindi sapat ang mga kakayahan mo para pigilan kami. Ngayon, kung sagabal kayo sa aming pakay, mas nakakabuting patayin ko na kayong lahat ngayon din. Kailangan namin ang kayamanan. Ang dalawa naman sa mga ito, agad nang nakakalapit doon sa unahan ng sasakyan at agad na hinablot ang general. Sinakal din ito at dinala palabas. Hindi iyon nakikita ng general, kaya gulat na gulat na lamang ito nang mayroong nakasakal na sa kanyang liig. Samantalang itong si Upong agad itong kumilos para sana tulungan ang general. Ngunit maging siya agad nang naipako ng mga usal ng mga nilalang na iyon. Agad na inihanda na ng mga albularyong dyablo ang kanilang mga armas para mapatay agad ang grupo nila ni General Mata. Napamura na lamang itong si Upong dahil hindi niya kayang maigalaw ang kanyang buong katawan. Samantalang itong si General Mata, unti-unting nagdidilim na din ang kanyang paningin.
Mabuti at saktong dating nila ni BONO, Utoy at Lolo Usting. Ngunit nang umindak sa lupa ang dalawang mga albularyo, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita, napamura na din itong si Lolo Usting dahil agad na naipako na ang mga ito ng mga usal. Pati itong si Utoy, napatigil ito sa paggalaw at inis na inis ang bata. Ngunit sa kabila ng lahat, gulat na gulat ang dalawang mga albularyo dahil hindi man lamang natinag ang isa pang batang paslit. Patuloy lamang ito sa paglapit sa kanila at sa bilis nito, agad na nasa kanilang harapan na ang bata at nagpakawala ng sapak. Bago pa makakilos ang isang albularyo, tinamaan na ito sa mukha. Sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si BONO, lumusot pa nga ang matandang albularyo sa salamin sa harapan ng sasakyan at dumiretso ito doon sa loob. Ang isang albularyo, nagawa nitong makatalon palayo kaya hindi ito tinamaan at masyado itong nawindang sa kaganapan. Katanungan ngayon sa kanyang isipan, papanong hindi man lamang tinatablan ang batang si BONO ng kanilang malalakas na mga orasyon na pamako. Malakas ang kanilang kakayahan na iyan. Katunayan, kaya nilang hindi mapagalaw ang bawat tamaan na mga nilalang, katulad sa mga nangyayari kina Lolo Usting at Upong at Utoy. May mga tangan na ang mga ito, ngunit agad pa rin na hindi sila nakakilos ng tamaan ng mga pamakong usal galing sa kanila. Ngunit ang bata, pakiwari ng albularyo, hindi man lamang nito iniinda ang kanilang mga usal. Samantalang ang isang albularyo na nandoon sa loob ng sasakyan, agad na hinablot ito ngayon ng batang si BONO at pagkatapos binitbit palabas. Matapos ang kaganapan na iyon, inihampas ang katawan ng matandang albularyo ng batang si BONO doon sa batuhan na kinaroroonan nila ngayon nitong si Kimba. Gulat na gulat pa nga sina Kimba at Corporal Roman nang makita nila ang mga iyon. Sa laki kasi ng katawan ng albularyo at sa liit ng katawan ng batang si BONO, mahirap paniwalaan na walang kahirap-hirap na inaalsa ito ng bata at pinaghampas doon sa mga batuhan. Nakanganga na lamang ang mga bibig nila ni Kimba dahil sa pagkamangha sa lakas ng kakayahan ng batang si BONO. Lamog-lamog na ang katawan ng albularyo. Bali-bali na ang mga buto nito. At pagkatapos binawian na ito ng buhay. At dahil namatay na ang isang albularyo, nawasak na din ang ginawang mga usal na pamako ng mga ito. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, nakakilos na sina Utoy, Upong at Lolo Usting.
Kaya sa galit ng batang si Utoy, agad na nitong inaatake ang isa pang albularyo. Samantalang sina Lolo Osting at Upong agad nilang tinulungan ang nakabulagtang si General Mata. Kinakapos na kasi ito ng hininga dahil sa pagkakasakal sa kanya ng albularyong Diablo kanina. Samantalang itong si Bituin, nagawa na nitong makawala doon sa nilalang. Agad na nagbabanggit ito ng tatlong banyagang usal ni Maria para makakaramdam ng pagkahilo ang albularyong nakasakal sa kanya. At itong si Gabi, agad na ibinagsak ng batang babaylan ang dalang libreta sa lupa sabay ng pagsigaw ng tatlong banyagang salita. Biglang mayroong malakas na puwersa ang tumulak sa dalawang mga membro ng Lost Soul palayo. Tumalsik ang mga ito doon sa damuhan. Nasipat nila ni Butchok at Nonoy ang mga kaganapan na iyon. Wika nitong si Nonoy, "Hindi na pala kailangan ng mga bata ang ating tulong, buddy." Ang sagot naman nitong si Butchok, "Tama ka, buddy. Kakaiba ang lakas ng batang babaylan na si Bituin. Kakaibang antas na ang kanyang mga karunungan." Ang sagot naman nitong si Nonoy, "At kakaibang lakas din meron ang kapatid mo, buddy, na si Bono. Tingnan mo ang kanyang ginawa doon sa albularyong membro ng Lost Soul para lamang itong basahan na pinagpagpag ng bata." Napapangiti lamang itong si Butchok. Aminado siyang napakalakas nga ng kanyang kapatid at nakakamangha din ang kakayahan nitong hindi basta-bastang matatablan ng usal kanino man. Siguro, ang tanging makakatalab sa kalasag ni Bono ang mga usal na galing sa mga buhay na salita ng pitong mandirigmang anghel. Kung mga ordinaryong mga albularyo lamang, walang magagawa ang mga usal ng mga ito sa batang si Bono. Muling wika nitong si Butchok, "Tapusin na natin ang lahat ng mga ito, buddy. Kakaunting oras na lamang at malilipol na natin ang lahat ng mga demonyong ito." Pagkatapos, agad nang umaataking muli ang dalawang mga batang sundalo. Inaatake na ng mga ito ang mga nakapalibot sa kanilang mga nilalang. May mga nag-anyong paniking tao, malalaking mga toro, malalaking mga aso at mga lamang lupa. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, kinakailangan ng lumipat ang mga ito ng pwesto dahil nasisipat na ng mga nilalang ang kanilang kinaroroonan at pinagtataguan, at nagsimulang atakihin na din ang dalawa ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng labanan, nagawa ng mga bata na malipol ang karamihan sa kanilang mga kalaban.
Habang itong si Utoy, kahit na malakas din ang batang paslit, nasaktan pa rin ito ng sobra ng kanyang nakakalaban na albularyong dyablo. May mga sugat din ang bata. Ngunit tuluyan na din na napatay ng batang paslit ang kanyang nakakalaban na albularyo. Habang ang dalawang mga albularyo na nakakalaban nila ni Bituin, pansamantalang lumayo na muna ang mga ito. Ang inaakala nila na ang dalawang batang sundalo lamang ang balakid sa kanilang plano. Ngunit ngayon napagtanto nila na kakaiba din ang lakas ng mga batang paslit na nakapaligid doon sa dalawang mga sasakyan. Ngunit habang papalayo ang mga ito, biglang mayroong tatlong mga maliliit na mga paslit ang nakaharang sa kanilang daraanan. Sa tingin ng dalawang albularyong dyablo na hindi naman mga normal na paslit ang mga iyon dahil gawa sa mga kahoy ang kanilang mga katawan. Ang mga nilalang na ito ay kabilang sa mga kakayahan nitong si Bituin. Tinatawag ng batang babaylan ang mga ito na mga anak ni Maria. Ang Mariang iyon ang nagiging gabay din ng bata na katulad ng mga gabay nila ni Mamang Tasing, Lucila at Amara. Wika agad ng isa sa mga albularyo. Hindi mga bata ang mga iyan. Mukhang kakayahan ito ng ating mga nakakalaban ng mga batang paslit. Kailangan natin na mawasak agad ang mga ito. Mukhang hindi natin kakayanin ang kakayahan ng mga bata. Hindi ko inaasahan na ganito pala kalakas ang mga ito. Wala sa hinagap ko na makakaharap ang mga ganitong uri na kalakas ng mga bata. Kailangan natin na makalusot agad sa tatlong iyan. At pagkatapos gumawa agad ng mga usal ang mga matatandang membro ng Lost Soul. Agad na hinugot ng mga ito ang kanilang mga armas at pagkatapos inatake agad ang tatlong mga maliliit na mga nilalang. Sinabayan pa nila ang mga iyon ng mga pag-usal ng mga orasyon. Ngunit bawat mga paghampas ng mga ito, tumatalbog lamang sa katawan ng tatlong mga maliliit na mga nilalang. Kaya mas nawindang ang isipan ng tatlong matatanda. Hindi na nila alam ang dapat nilang gagawin.